So yun mga kaskupi, ito kami ngayon ulit sa ano, sa bahay nila mama. Dala kami ng ano, saha ng saging. Yung tawag nila ay ano, tindok ba yun? Yung malalaki ang bunga. So nahatid namin kay mama. Ito pa si mama sa itaas. Oh, ito na mga kaskupi. Oh. Ito yun oh. So ayun. Yung binigay ni ano, ni Kuya Daniel. So pag namunga ito mga kaskupi, ano, malaki. Malaki yung ano niya, yung isang piraso. So ayun, puntahan ko muna si mama sa itaas para ipaalam ko sa kanya yung ano, yung saha ng saging, para siya lang daw magtanim. Oh, eh. Dami ng tanim ni Mama Pinya, mga bago. Halos dikit-dikit. So pag namunga na ito sunod na taon, dami na nito ma-harvest. Oh. Baka dito si Mama sa itaas. Akyat ako dito mga kaskupi. So yun mga kaskupi, dito tayo sa taas. Ito yung mga ano, mga bagong bilanghoy, kamuting kahoy na ano, tinatanim ni Mama, maliliit pa. Dito na ako sa itaas. So wala man dito si Mama. Abangin na to doon, abangin na to sa kabila. Sa baba siguro, di ko nasilip. Punta ko ano doon. Oh, ayan o. Dito tayo sa taas. Ang init ngayon. Para di siyang uulan. So, baba tayo balik. Okay. Okay. Slide. <laughs> So, doon yung dalawa oh. So, andito na pala si Mama. Baba. Dito si Mama oh. Galing itaas, nag ano, linis. Oh, ayan oh. Nanguha yung dalawang ano, dalawang ulot. <laughs> Mga lang santol. Nakakuha ka na? Aslom? Aslom daw. Bumaba na lang si Nonoy. Maliliit kasi dito. So,